Okay, so yan, magandang morning po sa ating lahat. Nilagyan natin ng tubig yung kanilang wallowing pool. Ah, di na kailangan nating uh, magpaligo dahil sila mismo po sa naliligo. No? Oh, yan, oh. Tapos pamula-mula na yung kanilang katawan, ah. Hmm. Malaki na rin. Mga kulang-kulang sampuin na kilo mga to. Ayos. Tayo nag, ito, nagluluto tayo ng kanilang uh, pagkain, no? Yung pagkain ng kanyang uh, inahin. Kanilang inahin, no? Ayan. Oh, ligo na, ligo, ligo, ligo! Luto tayo ng okra. Yan, halo-halo. May okra, may balat ng uh, kamote, may saging. Tapos ligo, ayan. Didi. Oh, kala lang ko nagpipiknik, ah. Hmm. Hindi pa natin inihiwalay hanggat may gatas. Pinapainom itong saging. Oh, ito. Hindi kasi maganda. Malaglag ng di oras. Alright, kainin natin.
Ayan, merienda kayo. Oh. Ang saluyot, kinakain din nila. Bawasan natin ng dahon para magsuwi. Saluyot. Yan, sa dahon ng saging.
Ayun oh, ubos. Ubos ang mga dahon-dahon. Dito tayo sa ating uh, mga tanim dito. Ayun, marami maraming bulaklak yung dito ngayon ah. Okra. Dahil uh, maaraw. Ganito pa pag maaraw, ano, maganda yung mga bulaklak ng mga tanim. Gaya nito okra oh. At yung mais natin parang uh, pwede na. Yung iba oh. Pasensya na, di ko kabisado kasi ang mga mais pa eh. Kung ito ay pwede na oh. O hindi pa. Ayan oh. O yung iba kasi may sira yata to eh. Subukan nga natin. Ay, wala. Pero pwede na oh. Yan, hindi lang masaya, hindi masaya. Ito siguro malalaki. Hmm. Ah, pwede na nga. Pwede nang harvestin. Yung iba. Ay, hanap tayo ng buyer. Muna. Bago tayo mag-harvest. Pwede na to. Pwede na yung mga iba. Ay, pwede nang ma-harvest. Ano kayong buyer natin to? At maapitas na at mabenta. Oh, yung iba malalaki. Kaya lang yung ibang ating mga tinanim ditong uh, sitaw ay wala oh. Dahil pagkatapos natin magtanim ay uh, bumuhos naman, nababad naman to ng tubig. Kaya yung iba oh, wala. Sayang. Pero taniman pala natin ulit yan. Para hindi sayang yung panahon. Oh. Pwede nang mag-harvest ng mais. Wala na, natakot na yung uh, unggoy, di na bumalik.
Makaharvest naman lang tayo ng pangkuwan dito, pamalit. Pamalit na uh, puhunan. Okay naman yung mais, iba. Pero marami rin ang uh, hindi maganda. At mayroon pa rin mga na late. Kaya no, huli na to. Kumustahin natin yung uh, ating bitag dito ng pang-unggoy. Wala man. Walang huli. Natakot siguro sila dito. Baka siya huhulihin. Oh. Wala. Wala man lang umamoy. May hinog na lang yung saging ay. Ito po yung ilog, ano, lalim oh. Umaapaw pa rin po ito. Sa lakas ng ilog o tubig. Okay, so yun po ang ating uh, update sa ating uh, buhay-buhay dito sa bukid. Okay naman, nakapag-harvest tayo dito. Ano ito, may nasisira oh. Hmm. Daming bulaklak oh. Tuloy-tuloy lang ang araw nito, kahit isang linggo, okay okay to. Mais, kailangan na natin mag-harvest. Ito naman ginagawa natin yung mga nakaraan, no? Gagas cutter tayo dito. Alright, so yun mga kalingap, muli ano, isang magandang buhay sa ating lahat. Yun po ang ating uh, buhay bukid. Yun isa sa ating mga gawain. At nag-update din tayo ng ating uh, bukid, ating mga tanim. So muli, God bless sa ating lahat. Salamat Team Kalingap. Bye bye muna, ingat-ingat tayo lahat.